Kumusta po ang lahat? Magandang gabi mga ka-adventure. Ayan, bali alas 12 na ng hating gabi. Yung buwan medyo mataas pa. Siguro pasado alauna yan nalulubog. Malapit na naman magkabilugan. So bali kagabi hindi ako nakalusong. May trabaho kasi tayo kahapon, kaya nanakit yung katawan ko. So bali si Utol lang yung nakalusong. So ngayon ewan ko lang kung si Utol lulusong. Medyo maaga pa naman. Siguro mamaya pa yung pagkalubog ng buwan. So ganun pa rin yung spot natin. Papunta ulit tayo ng Kabakungan. Sana makatagpo tayo ng malaking isda kagaya ng nakarang gabi kay Utol na ilang beses siya nakatagpo ng malaking isda. Kaso wala siyang napana. Sana tayo makatagpo mamaya tapos maamo para tayo yung makapana. May tira na natin to. Medyo matagal-tagal na kasi bago natin to nagamit. So yun, abangan nyo lang ako sa madadali natin. Sana swertehin tayo. At sana may labas yung kulambutan ngayon.
Salamat. May nagpakita agad na kulambutan. Thank you. Hindi naman agad eh.
Salamat. Hindi pa tayo nakakalayo. May isang kulambutan na tayo. Nandito pa lang ako sa ano. Papasok pa lang ako ng Barangay Ginarawayan. Magandang panimula to. Sana may mga kasamahan.
Bali kumakain siya ng alimasag, oh. Ayun, oh. Kung tawagin namin tutusa.
Salamat. Dito naman, kulamutan naman uli. Thank you.
Salamat. Dalawang magkasunod na nakalambutan. Medyo maliit nga lang. Higit 1 kilo lang siguro. Ayos. Papalubog na yung buwan, wala pa sila utol.
Salamat. May isang bato pa tayo.
1:13 na. Nandito pa ako sa may kalarayan. Iikot-ikot ako muna dito bago ako pumasok ng kabakungan. Salamat, may paunang bato na tayo.
Wow.
Ha! Salamat.
Salamat. Na headshot yung malaking bato. Andito na ako sa may kabakungan. Nakailang ikot na din ako dito. Ito pa lang yung napapana natin dito.
Kulambutan ulit mga ka-adventure. Ha! Thank you Lord. Sigurado na.
Salamat. May pangatlong kulambutan na tayo. Okay. Talian natin agad yung ink para hindi tumagos.
Another batog. Malalaki ba?
Salamat. May pangatlong batog na tayo.
Salamat.
Salamat. Sunod-sunod na yung batog. Alas 2:32 na.
Muntik na makawala. Pagkalaki pa naman.
Salamat. Pagkalaki pa naman sana ng bato ko. Buti na ipasok ko na bago nakatanggal sa pana. Alanganin kasi yung tama. Laki oh.
Kulabutan naman mga ka-adventure. Salamat. Hindi natin napuruhan.
Salamat. May pang-apat na kulabutan tayo. Hindi napuruhan. Naibuga tuloy yung ink. Huwag kang mangagat. Okay, pang-apat.
Salamat.
Salamat. 3:48 na.
Malapit na lumiwanag. Nandito na ulit ako sa may kalarayan. Pabalik na tayo. Subukan ko naman dito magpaikot-ikot. Salamat. Salamat. Kadudungaw ko pa lang. Nagpakita agad ito. Kung tawagin namin ito bakangan. Isa pa lang yung class natin. Pabihira talaga. Dalawa sana. Parehas nakawala. Buti na lang yung isang pana natin. Ganito yung sima. Kaya tinusok ko ng tinusok. Dito, unang pana. Nakawala. Tinusok ko. Dito nakawala uli. Tinusok ko naman hanggang ilang tusok to. Isa, dalawa, tatlo. <laughs> Lagi nakakatanggal.
Ha, salamat.
Salamat. Another batog. Maliwanag na yung langit. Ang dami ng ano, balingon kung tawagin namin. Yung maliliit na parang tamban. Tambak na oh. Dumaraw na sa ilaw. Batog lang yung mahina. Maliwanag na. Alas 4:50 na. Nandito na ako sa daungan. Uwi na tayo. Salamat at naka apat na kulambutan tayo. At ilang batog siguro to. Nakadalhin siya din eh. So ayun, abangan nyo lang sa bahay. Tapos kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayun mga kabidyo, nandito na tayo. Ito na yung mga nahuli natin. Salamat. At nakajackpot din tayo. Yung kulambutan natin, puro ano lang, puro medium. Wala tayong large. Walang XL. Kadalasan kasi kapag ka mga ganitong buwan, yung kulambutan, ganito lang kalalaki. Wala nang mamaw. O kung mayroon man, yan, madalang na. Ilang kilo kaya yung kulambutan natin? Ayan. Bali may ink pa to. Hindi ko pa tinatanggalan. Titingnan na lang natin mamaya kung ilang kilo pag-deliver ni Otol. Kasi si Otol Rapi magdi-deliver nito doon sa buyer namin. Ayan. 5.5 yung dalawa.
Yun, 3.7. Ayos. May 9 kilos din mahigit. Malalaman natin ito mamaya pagka dineliver na ni Otol kung ilan yung nabawas. Kasi tatanggalan pa natin ito ng ink. Ito yung <laughs> mabihira. Pinana ko yan, no? Nakawala. Daplis lang. Yung isa, dalawa sana. Nakawala din yung isa sa isang pana. Ang tinusok ko ng tinusok. Pagtutusok ko, yan, nakakawala. Yung pang tatlong tusok ko, tsaka na nakuha natin. Ay, ititir natin to. Pang ulam natin yung ano na yan. Reject na yan ito. Tatabi natin yan, pang ulam yan. At ito kusang pumasok to sa bangka, oh. Ito yung mamo. Buti. Yan, apat. 1.4 kilo. Buti. Naipasok ko na sa bangka bago nakawala. Sa loob na ng bangka na nakatanggal sa pana. Ayan. Papalitan natin ito. Saktuhin natin ng ano, 5 kilo. Ayan. Sakto. 5 kilo. 5 kilo yung ano natin, batog na pambenta. At ito ibebenta natin ito. Yun, 600 grams. Ayan, bali 240 yung kilo nito. Ito lang yung plus natin. At yung pangulam natin, ito hindi ko na pinhanan ito ng video to. At ito dalagang bukid. Ayan, ayan yung pangulam natin. Tapos ito isang batog na wakwak na yun dyan. Ayan, 1.7. Salamat. Sakto na to sa maghapon na pangulam namin. Salamat. Nakajackpot din tayo. Wala kasi iba lumusong, ako lang. Kaya siguro yung mga dapat nilang mahuli napunta sa akin kasi wala sila eh. So yung total natin lahat kung ilang kilo lahat at kung magkano kikitain natin ito. So yun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kagabi. Yun, bali yung kulambutan natin na 9.2, ayan, 8.7 na lang kasi tinanggalan natin ng ata at saka itlog. Ayan, bali yung kabuang huli natin, ayan, 16 kilos lahat. Ayan, salamat sa mahal na Panginoon at nakajackpot din tayo. So bali nga pala mga ka-adventure, ayan, bali nanonood po ako ng live ng ano, digmaan ng Israel tsaka Iran, ayan oh. Mga missile na lumilipad oh. Live po yan mga ka-adventure, ayan. Kawawa naman mga tao dyan.
Live na live po yan mga ka-adventure. Ayan o. India Today. Yan, ayan yung channel niya. Grabe. Grabing mga missile na lumilipad na yan. Kawawa yung bagsakan yan. So ayun, shoutout na po tayo mga ka-adventure. Kawawa na may mga kababayan natin dyan. So ayun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayan, shoutout na po tayo. Unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan. At sa mga viewers natin, silent viewers natin dyan sa iba-ibang bansa po, shoutout po sa inyo, lalong-lalo na po dyan sa dalawang bansa po na nagdidigmaan sa ngayon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ingat-ingat po kayo dyan palagi. Ayan, sana po ligtas kayo. Ayan. Sa katunayan, nanonood po ako ng live. Ayan o. Ito yung pinapanood ko. Ayan. Ayan yung mga missile na nagsisipagliparan. Ayan. Ayan, tingnan mo yun. Grabe. Nakakatakot. Live po yan, mga ka-adventure. Live na live po. Ayan. So, yun, shoutout na po tayo. Shoutout kay Rubera. Yun, Rubera family from Sibuyan Island, Romblon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak George Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout kay Ernesto Portis. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout sa Kayadong family ng Naic Cavite. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Villaflor Pilayo. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout sa lahat ng Espiro ng Bohol yan. At lalong-lalo na sa mga taga Barangay Talabulong, Sitio Opaw yan. At sa lahat ng Espiro dyan, yan, shoutout po. Shoutout kay Jewel Bael, shoutout kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout sa mga taga Valenzuela City, Manila from Johnny Batalona. Ayan, shoutout po. Shoutout po, idols. At sa lahat ng taga Valenzuela City, ayan, shoutout po. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Larry Tujo from Leyte. Shoutout kay Harold Galon, Debila Galon from San Isidro, Santa Magdalena, Sorsogon. Shoutout kay Cesar Abling and family from Bicol. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi. At sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rostom Villahermosa. Shoutout kay Bunamil Roldan from Semirara, Caluya, Antique. Shoutout kay Elizabeth Bandibad. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay Albert Sasing. At kay Rex Cortez, Joan Cortez, Ninita Cortez, and Sasing family from Abuyog, Leyte. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Bong Disulok, LB Albinto, Laika Lopez, Larmy Disulok, Trisha Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok, Ryan Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Ingat-ingat po kayo, idol.
Diyan sa ibang bansa po, ingat po. Shoutout kay Batang Samar, ayan, pasuportin po mga ka-adventure sa channel ni Batang Samar. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Robert Rama. Shoutout kay Gaspil Psycho. Shoutout kay Potot Hermi. Yan, shoutout kay Isidores Renales from Meycauayan, Bulacan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Beach Shamor at kay Romeo Alcones from Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Shoutout kay Rick Torre. Shoutout kay Jose Roldan Journalist. Shoutout kay Boy Sipag TV. Ayan, pasupport din po mga ka-adventure sa channel ni Boy Sipag TV. Ayan, at syempre shoutout din natin yung mga kapwa nating may channel. Ayan, pasupport din po mga ka-adventure. Unang-una, shoutout kay Ma'am Mary Jo Fuentes. Ma'am, shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat po sa kabutihang loob nyo po na pinagkaloob nyo sa amin ni Utol Rapi. Ayan, shoutout po, ma'am. Pasupport po mga ka-adventure sa channel ni Ma'am Mary Jo Fuentes. Yan, at kay Otol Rapi. Yan, shoutout kay Otol Rapi for Fishing, John TV Vlog, My Star TV Vlog, Beres Piro, Kapinas Official, Ate Lisa Vlog, Kabugsay TV, GP Amboy Vlog, Kapangandoy, Boss Bokbok Fishing, C Adventure PH, Pandan Fishing Adventure, Roadway Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Bossing Vlog, GC Adventure, Lex TV Official, Sibadong Vlog, Bo Adventure, Abititas Kitchen, Banay Vlog PH, John Fishing TV, Reangler, Parts TV Vlog, Larry Amos, Hilario Lakwatsiro, Kapana TV Adventure, EE TV Adventure, John Fishing TV, Kuya North TV. Ayan, pasuportin po mga ka-adventure. Carventure Mix Vlog na Nairobi Channel, Regis Adventure, Arnolfo Rocha Vlog, Bonbon Fishing TV, Kasisid Vlog, Judy Driver TV, Roger Lanor Mix Vlog, Ka-Fishing Lokasi, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper TV, BDMR Channel TV, Bicol Hunter Vlog, Jubin TV Boracay, MJ Eric Adventure. Ayan, suportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa mga nais magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section. Ayan, para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat po ulit. Hanggang sa next episode. God bless po.